Ngayong araw nga ay medyo maulan-ulan dito sa amin o medyo nag-aambon-ambon, kaya naman inakit na ako ni Papang hanguin na yung uling na isinalang namin kagahapon. Bale, tinagkal na nga ni Papa yung mga dahon ng nyog na tinaklob niya at syempre tinagkal niya na rin yung mga lupa. Sa isang araw pa nga sana ang hango namin ito, kaso sabi nga ni Papa ay baka umulan ng mga lakas at hindi namin mapakinabangan yung uling dahil mababad ng tubig. Kaya naman kahit pa nga medyo mainit pa nga ito ay amin na itong hahanguin. Bali tinagkal na nga rin ni Papa yung mga dahon ng saging na nilagay niya at pagkatapos amin na rin itong isinilid sa sako. Tinulungan ko na nga si Papang maghango nito para mas lalong mas mapabilis kaming dalawa. Ito nga palang bidyong ito ay nung August twenty-eight pa, araw ng Miyerkules o kagahapon nga. Ngayon ko nga lang ito na-edit at ngayon ko lang din mai-upload. Medyo mainit pa nga talaga ang singaw nitong uling na aming inuling, kaya naman sinabi ko kay Papa na baka pwedeng palahin na lang. Nung una nga ay parang ayaw pa nga sana ni Papa dahil baka nga lang daw madurog yung mga uling. Pero dahil mainit pa nga ito ay pinala na nga rin ni Papa. Ginawa na nga niya yung pala, tapos siya yung taga-pala at ako naman yung taga-alalay sa sako. And after naman nung paghango namin ni Papa, ito na nga yung itsura ko, o diba ang dugyot na. Pero okay lang kasi nga naghango kami ng uling. Bali nakaapat na sako nga pala kami yung nahango ni Papa, isang burdin, dalawang sakong malaki tapos isa namang ma- maliit. Maya-maya nga lang ay meron kaming napansing problema dito sa isang burdin na sa uling. Sabi ko nga kaganina na medyo mainit pa nga ito nung nasa butas pa. At nung nasa sako na nga ay napansin ni Papang napakainit nito, kaya naman kanya na itong tinaktak. At baka may apoy nga daw. At kumuha na nga pala siya nung ginamit naming sa pantaklob na mga dahon ng saging at doon niya ito tinaktak. Para pag ibabalik na nga namin ito sa sako ay madali na lang at hindi na sumama yung mga dumi. Nung una nga ay kalahati nga lang muna yung kay Papang tinaktak dahil baka naandun nga lang daw sa ibabaw yung apoy. Panoorin nyo na nga lang dito yung mga nangyari without voice over.
Ito dyan.
Mainit na singaw nga laang siguro yun dahil wala naman kaming nakuhang apoy.